Yo! So, panoorin natin ito mga tropa. Let's go.
Na kaya mong lampasan lahat ng ibibigay niya. At yun ang magpapatibay sa'yo lahat ng pinagdaanan mo.
Take note of that. Importante yun. Correct.
Meng,
Napakagaling talaga magsalita nito ni Geong, no?
isa ka ng ganap na ongfam.
Yay!
Alright, alright.
Galing, bata pa si DOMENG dito. Oh. Ito yung kakakuha lang sa kanya dun sa ano eh, no? Sa island. Ano yung itsura ni DOMENG, ununat ngayon.
Maraming maraming salamat, Meng, ha.
Aba, maraming maraming salamat po.
Ayan, sana ay marami pa tayong pagsamahan at sana ay maging mabait kang bata.
Oo.
Yung nakaraan kasi medyo nahiya ako kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Mm-hmm. Hindi naman importante yun eh. Importante yung tayo mismo.
Batang bata pa si DOMENG, oh.
Hindi ka dapat mahiya sa iba. Tayo, tayo yun. Basta yun yung magpapasaya sa'yo. Wala kang dapat ipag-alala. Alam mo wala kang tinatapakan. Alam mo wala kang pinapahirapang ibang tao.
Tama.
Wala kang dapat ikahiya. Wala kang dapat ikatakot. Wala kang dapat ikapag-alinlangan.
Mm.
Aba.
Ikaw, Meng, anong paghahandaan mo na?
Ah, ito yung ano.
Um, mga gamit ko na alis na ako.
Oh, to, <laughs> alis na ako. Kaya na, parang ito na nga yun, ah. Pero nakakaano to, ah, yung video ni Geong na to, yung pagkakasabi ni DOMENG na alis na siya. Parang ano, parang ito yata ayaw niya magkahiwalay. Magkahiwa-hiwalay sila.
Ito pa lang. Hindi, mag, hindi mag-iibang bansa ako.
Joke lang.
Tayo mo mag-enjoy kasama kami.
Liit ang boses eh, no?
Gusto naman po.
Ba't di mo kami sinasama?
Ba't sa'yo mo ikaw lang talaga?
Hindi po kasi hindi ko po alam na ano, na mag-ibang bansa po talaga.
So yun talaga gusto mo. So kung hindi kami mag-iibang bansa, iiwan mo na lang kami para matuloy yung
Ikaw lang.
Kung di ibang bansa po, di, ano, dito lang sa Pilipinas, libot-libot lang.
pangarap mo. Ay, yun ang ginagawa natin ngayon ah.
Hmm.
Oo nga.
Ibang lugar naman?
Gusto mo na pumunta ng ibang lugar?
Galing.
Gusto naman.
Gusto mo?
Apo.
O, sige.
<laughs>
Sige.
Punta na tayo ng ibang lugar naman. Barko tayo. Sakay natin yung mga sasakyan natin.
Saan mo gusto una?
Baka hindi kakayan ng barko.
Ito yung ano, ito yung nasa ano pa lang sila, nag-travel sila through land pa lang. Ito yung medyo na ano na si DOMENG, medyo na na-adapt niya na yung Geo. Ano yung ongfam, yan, Geo. Ongfam, yan.
Aba, malalaki yung barko. Kahit mga truck sinasakay nun.
Hindi kasi, nagano kasi kami, siyempre.
Eh, eto na yung latest. <laughs> Hindi ko kasi napanood to eh. I-skip ko to kasi alam ko parang in, hindi ko rin kayang panoorin na alis siya. Di ba? Siyempre, ongfam, DOMENG, Geo, Kamangga, di ba? Sila yung mga original talaga eh. Di ba? Tama naman, no, di ba? Oo.
Hindi, napapaisip kasi ako. Na? Parang napapaisip ako. Na ano? Ay, ganun.
Hindi totoo yun sinabi mo sa akin. Yes or no lang.
Papaisip na ako.
Half lang ba? Half lang.
Ha?
Half lang.
Bakit kalahati lang? Kalahating totoo, kalahating hindi.
Hindi kasi, hindi ko rin alam kasi, kasi nga, kung ano ko, oh, paano naman ako, oh. Tapos pag, niyan ko naman,
Oo.
Hindi ka naman pinapabayaan ha?
oh.
Bakit paano ka naman?
Di ba kung ano, kung piliin ko dito, oh. Tapos, pumunta ako dito.
Ay, baka naman gusto lang talaga ni Kuya Ming makatry. Na-curious lang talaga siya sa buhay. Kasi binanggit niya sa akin kagabi, sabi niya, uh, gusto niya daw matry din yung buhay na walang kaya.
Mm. Ah, oo. Kasi ano yun eh, siyempre nung siguro napapansin niya na rin na ano, na yung kaginhawahan nga naman ng buhay. Tapos, ah, ang gusto niya lang kasi is, ah, parang maging normal. Hindi ko naman sinabi na hindi normal yung buhay nila. I mean yung walang masyadong nakakakilala, pribado yung buhay, yung makakagawa, magagalaw niya yung sarili niya or tawag dito, magagawa niya yung gusto niya na walang nakatingin na tao. Di ba? Pero ano eh, pero parang ang hirap, no? Parang ang hirap umalis sa isang naging comfort zone mo, tapos pupunta ka sa kabila para gumawa ulit ng panibagong buhay na ano, na parang maging personal yung ano, parang pribado, yun. Personal. Maging pribado yung buhay mo ulit, di ba? Yung parang starts from the scratch ba tawag doon. Ganun. Siguro yun yung iniisip ni DOMENG.
Yung magsusurvive siya on his
Ulit. Apo.
Oo, di ba?
own kung kaya niya na.
Tama.
Yan naman din ako galing dati, kaya din naman na naging buhay ko. Sumubok lang din ako. So ano, ano, iyak tuloy si mama. Kiss na.
Sorry, ma.
No, nakakaiyak talaga.
Naiyak si mama.
Sorry, ma. Hindi kasi, di ba kung ano, yun nga, kung dito ako, tapos, sa ano ko naman, na gusto mo umuwi, tapos, kapag doon naman
Nasa isip mo.
Mm.
ako,
Gusto mo na naman dito. Kasi nga wala ka doon sa posisyon sa ano, lugar.
kaya nga, kaya,
Nagugul-, siguro naguguluhan pa to si DOMENG kung anong desisyon niya. Siguro bata pa eh. Pero marami ah, marami ang naghahangad, marami nangangarap na maging part ng ongfam. Oo, ay syempre, tanga na, ongfam yan eh, di ba? Kumbaga is parang tawag dito, isa sa magandang pamilyang mapupuntahan mo. Di ba? Parang swerte nga yung mga nakasama nila eh, nung before, yung isang na tumutugtog lang dun sa El Nido, di ba? Tapos isang kinuha nila is yung trabahador lang nila sa bahay. Di ba? Yun yung, yun yung ano, yun yung kagandahan doon na hindi sila namimili ng ano, hindi sila namimili ng isasama nila. Na parang, eh, yan ang buhay mo, halika rito, sanay ka sa hirap. Alam mo yung ganon. Hindi sila yung parang, hindi ah, halika rito, halika na lang dito, ganon. Goods ka sa amin kasi parang ano ka, parang belong ka sa ano. Hindi eh, no? Parang ang gusto nila yung marunong magsumikap sa buhay. No? Napakagaling ng utak ni Gio. Napagaling. Napakagaling.
di ko, di ko rin maano, di, di ko rin masabi na ano,
Yung masabi.
Pero hindi ka malulungkot?
Hindi po.
Hindi ka malulungkot?
Depende pa rin.
Depende kasi kung ano kasi ano, kung, di ba,
May...
Maguguluhan pa siya eh, no?
may kasayan din ako dun, di ba?
Maguguluhan pa.
Ah, kung masaya naman.
Sabagay.
Mm.
Kung ano yung gusto mong gawin, gawin mo. Basta alam mo magiging ligtas ka.
Correct.
Malay mo, balang araw, magkita tayo ulit. DOMENG, lumilipad na.
Ayan. <laughs>
Lumilipad na. <laughs> Parang lumilipad.
Lumilipad na, naging ibon.
Naging wakwak.
Naging <laughs> gago na siya kamangga.
Okay?
Naging wakwak daw ang gago.
Ano ito?
Alam ka na sa kanila.
Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin sa ongfam. At saka po, ito, maraming maraming salamat sa kanya. Karel Idol.
Ah, di ba, idol? Di ba? <laughs> Ang kulit-ulit to ni DOMENG eh.
Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ako si Gio, si Janice. And ito naman si DOMENG.
DOMENG.
Ayan. At yung mga iba namin kasama nasa loob na ng bahay. Kami ang Ong Fam.
Ong fam. Yo! So, yun nga, no? Siguro hindi naman, ano, let's pray na um, hindi siya umalis sa, ano, sa Ong Fam kasi hindi kumpleto ang, ano, ang Ong family kapag wala si DOMENG. Kasi nakita na siya at naka, nakasanayan na siya ng mga tao na nakasama siya dyan. Pero at the end of the day, yan na yan eh, decision pa rin ng bata yan kung saan niya gusto. Siguro parang hindi rin siya giging komportable sa buhay nila na hindi niya nga magawa yung gusto niya kasi nga may mga taong nakatingin sa kanila na one mistake, madamay yan lahat. Ganon. Yun ang ano eh, yun ang mahirap kapag masyado kang naging ano eh, naging popular sa tao. Nung image mo, okay lang sa image mo lang, kaya lang kapag maramihan kasi kayo, parang pag nasira ka, kasiraan ng lahat. Diba? Pero para sa akin, sana maging maganda yung decision ni DOMENG na ano, na magsimula siya sa umpisa. Pero mahirap, no? Mahirap isipin na mawawala si DOMENG. Wag naman sana, no? Na mawawala si DOMENG sa Ong family kasi hindi nga talaga kumpleto Ong fam kapag nawala si DOMENG. Diba? Yan yun. Malamang <laughs> iiyak na naman si Geo. <laughs> Well, ganun pa man, no? Uh, good luck, DOMENG, sa kung ganyan man magiging decision mo. Pero suporta pa rin ako. Fan mo ako eh. Talagang since nung una ka palang kinuha ni Geo Ong sa island, hanggang sa nakita ko paano ka lumaki, paano ka nagbinata. Ah, dahil ano ko eh, kamag-anak ako eh. Diba? So, yun lang. Good luck sa new journey mo if ever man. At para din din sa kay Geo Ong, sa Ong family. Sana matanggap din nila kung ano yung magiging decision ng bata. Well, yun lang. No? Maraming salamat din pala doon sa nag-upload ng, ng video na to na si Bob Bobby Ong. Yeah, salamat. Oh, salamat, salamat. Sorry sa pagkuha ko ng video mo pero natuwa lang ako nung pinanood ko siya. So, yun lang mga tropa. Salamat sa pagsama sa akin sa isang videos na pamamaalam umano, wag naman sana, ni DOMENG sa Ong family. So, yun lang mga tropa. Till next time, masyadong ano oras na. Puyat na tayo. Yun lang mga tropa. YohanzTV. Peace.